Hello guys. Ito, binili ko kanina lang. Ang laki nito, ano, bali, itong kakainin ko pati. Tiyan mo, ilang dangkal sa dadangkalin ko. Ang laki to eh. Isa, dalawa, sobra dalawang dangkal.
Kulong na lang kayo sa bahay.
Tapos, tatlong piraso ito. Tatlong piraso. At saka yung tilapia. Ang lalaki. Ayan o. Isang dangkal o mahigit o. Bali, ang mangyari dito, hiwa-hiwain ko muna at saka iparep lang. Ang laki oh. Ako, paborito ko to kasi ang luto dito, miso at saka ano lang. Miso at saka paksiw, prito, yun lang ang luto dito. Tatlong pirasong big head kung tawagin. Tatlong piraso. Parang ilang kilo ba tong tatlo man? Binayaran ko kasi ano eh. Kulang 500 ang binayad ko dito. 100 ang kilo. Apat mahigit. Apat kalahati pala. Apat kalahati ito. Mga lima. Ito naman ang tilapia. Yan, malalaki. Ayun o, tingnan mo palad ko ah. Kung gaano kalaki yan. Ito palad ko. Ang laki ng palad ko. So, tingnan mo oh. Isang palad. Dalawang palad. Tatlong palad ang lapad. Ito guys, kakaliskisan ko lang at hiwa-hiwain, tapos kakaliskisan ko lang at hiwa-hiwain, tapos ipa-rep o freezer. Kasi napakadami ulam.
Ito lahat binili ko, mga maabot ng 600-700 dito. Kulang 5 kilo ang big head ito. Maya-maya ang tabang. Kulang yan. Plus ang tilapia 2 kilo. Malalaki. 3 piraso, kulang-kulang 5 piso. Kaya malalaki. 3 piraso, kulang 5 kilo. Ito naman tilapia, 3 piraso,
Ito na nga yan.
3 piraso,
Ka pa. O, tingnan natin, oh.
2 kilo kalahati. Ay, malalaki kasi. Ngayon, may kangkong na ako dyan. Mangyari nito, para mabusog ako, kasi bawal ang kanin, isigang na lang kangkong. Mabusog lang ako. Hanggang maaari, ayaw ko na ng kanin. Okay. 10-4, 10-4.
Dito lang natin yung alas 3.
Mamaya, kasi pati, walang tagahawak habang nagkakatay ako. Pag natapos ko lapa o hiwa-hiwa, saka ulit ako mag-video. Okay, 10-4, 10-4.